Enero 16 at nandito po tayo sa Balingog West, Purok Dos. At meron po tayong nakitang isang tahanan na yung poso ay ginagamit sa pagpapatubig ng sakahan. At ating po makakapanayam, yung pong nananahanan doon sa bahay na yon. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din, kuya.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Eric Garcia po.
Eric Garcia. So, kailan pa po ginagamit yung poso ninyo sa bahay para sa pagpapatubig?
December pa po yun eh, nung nag-umpisa.
Bago po magpasko?
Opo, po.
Ayun. Mula noon hanggang ngayon, dire-diretso po yan?
Dire-diretso po ang ano niya, patubig. Nagsasalitan po sila, dalawang tao po yung nagpapatubig diyan eh.
Dalawang tao ang gumagamit po ng inyong poso. Magkano kalawak po yung pinapatubigan?
Mga 2 hektarya po siguro yon ang kanila.
O, yung para sa dalawang tao na po yon.
Oo.
So ito po, umaga hanggang gabi, tuloy-tuloy ang andar ng makina.
Opo, maghapon magdamag po yan ang andar po ng makina.
Sa tansya po ninyo, matatapos yan kapag malapit ng anihin?
Malamang po ganun kung wala pong aabot na tubig dito sa amin. Ganun po ang mangyayari niyan.
Eh, paano po yung ano, yung mga kinakailangan ninyong tubig sa bahay, paglalaba, pagluluto, paliligo?
Nakikuan na lang po ako doon, nakisaksak po ako sa may hose nila para makuha ko ng tubig. Nilagyan ko po ng kuhanan namin tubig doon sa may hose.
Ayun. Yung po ba nga nagpapatubig eh kamag-anak po ninyo?
Kabaryo po namin.
Kabaryo. Maraming salamat, kuya.
Maraming salamat din po.
Atin pong makakapanayam yung isa po sa mga nagpapatubig dito po sa poso nila Eric Garcia, si Kuya Ednel Obispo. Magandang hapon na, Kuya.
Magandang hapon, sir.
Opo, kailan pa po kayo nagsimulang magpatubig ng palayan ninyo gamit po yung poso nila Eric?
Bago katapusan, sir, ng December.
Mabuti naman po, kuya, at meron po kayong nahihiraman na poso para sa inyong pagpapatubig.
Eh, nagpaalam naman ako, sir, eh, pumayag naman yung kumpare ko. Kaya naglagay ako ng makina doon. Kung hindi sana pumayag, sir, Hindi na ako nagtanim.
Opo.
Kasi wala akong siguradong pagkuhanan ng tubig.
Opo. Yung kumpare po ninyo, ito po ba yung biyenan ni Eric?
Oo, sir. Oo. Si Pare Rolly
Opo. Pare Rolly De La Cruz.
de la Cruz.
Ayan. So, meron ba kayong usapan paano ang sistema doon sa paggamit ninyo ng poso nila?
Wala, sir.
Wala.
Wala. Ako na lang bahala sa konsiderasyon.
Ano po yung konsiderasyon na ibibigay po ninyo sa kanila?
Kuwan naman, sir. Yung nagbibigay naman ako ng isang beses na kuwan, yung bayad isang kaban.
Sa kabampalay po.
Yun lang. Oo.
Po. So, ilang beses na po kayo nakakagamit po ng poso nila?
Ang pagkaalam ko, sir, eh, tatlong cropping na eh.
Ayun.
Pero hindi sunod-sunod. Pagka kuwan lang, kung kuwan, hindi dumaloy yung tubig, gano'n.
O, doon lang.
Oo, sir.
Pero ngayon, ngayong dayatan 2024,
Ito ang pinakamatagal.
talagang araw-araw.
Oo, hindi naman, sir. Pagitan ng 2 araw, 3 araw, gano'n lang.
Opo. Eh dahil nga po nabanggit ni Eric, meron kayong kahalili, no?
Oo, sir. Ito, ito.
Ayan.
Yan. Kalili ko yan, sir.
Ano po, sino po may-ari nung kabilang bukid?
Lani.
Lani.
Lani Javier.
O, ito rin yung nakikiposo doon sa kila Eric.
Oo, kalili ko, sir.
Ayan. Meron ba kayong naisabihin dito po sa naihiraman po niyo ng poso kay Eric tsaka kay Mang Rolly?
Oo, sir.
Sige po.
Oh, nagpapasalamat ako kay Pare Rolly dahil pumayag siya na nakigamit ako sa poso niya at saka yung manugang si Eric. At nagpapasalamat ako sa kanila na pumayag sila. At kuwan naman sila, mababait. Yun lang, sir.